Napaka-init po, masalimuot at mapanghati. Ganito po ang aking paglalarawan sa mga pangyayaring bumalot at nangingibabaw sa mga ulo ng mga balita sa ating bayan nitong mga nakalipas na linggo at hanggang ngayon pong kasalukuyan.
A Philippine church leader calls on Filipinos to be more engaged and discerning amid ongoing efforts to amend the nineteen eighty-seven Constitution.
Witnesses in Davao City tell a Philippine Senate panel that they were offered cash aid in exchange for supporting a signature drive for constitutional amendments.
In a bold move, all twenty-four senators signed a manifesto Tuesday, firmly rejecting the People's Initiative to amend the nineteen eighty-seven Constitution.
Tiniyak ng ilang party leader sa Kamara na walang planong buwagin ang Senado sa gitna ng pagsusulong sa charter change. Sabi naman ni Senate President Migz Zubiri, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang humiling na itigil na ang People's Initiative.
Isang resolusyon, isang panukala na nagbibigay buhay sa akin pong mga adhikain. Hindi po maipagkakaila at kanina ilang beses din na sinabi na yung nasa Section one, Artikulo labing pito ng ating saligang batas na nagsasaad na ang anumang susog o pagbabago sa konstitusyon ito ay maaaring ipanukala ng Kongreso sa pamamagitan ng tatlong kapat na boto ng lahat ng mga kagawad nito. Marami na pong mga eksperto, lupo ng mga abogado, mambabatas, mga mahistrado at legal luminaries na nagbigay ng kani-kanilang mga interpretasyon sa probisyong ito.
At the very beginning, there was a debate whether the legislative department should be bicameral or unicameral. So this problem hung until the end of the session of the Constitutional Commission. The question was, what are we going to do? With that problem, it was agreed in the Committee on Constitutional Amendments and Transitory Provisions. It was agreed this way. Said Suarez, we will keep it like this until it is decided otherwise that it will be bicameral. In what way? He was talking with Commissioner Regalado. And what we did be, in the event that we adopt a bicameral Congress, we will insert the word joint assembly, the votes of the two houses counted separately.
Atin pong binibigyan diin na sa nineteen eighty-seven Constitution ang mismong bumuhay muli sa bicameralism sa Pilipinas matapos ipatupad ang unicameralism noong nineteen seventy-three. Malinaw po dito ang intensyon ng mga delegado upang panatilihin ang bicameralism sa ating kasalukuyang konstitusyon. Ang akin pong salmo sa inyo at sa aking mga kasama, kasabay po sana nating talakayin ang patungkol po sa pa aking resolusyon na atin pong harapin na, ngayon na, itong patungkol sa voting separately. Ito na po ang panahon upang linawin natin kung ano man po ang nakaligtaan ng mga bumuo ng nineteen eighty-seven Constitution. Tayo po ang maging daan upang malinawan, matigil na ang kalituhan. Tayo po ay eh, magkaroon na ng katahimikan at